Ayan mga kaogang, so nag-order po ako online, yung parang regalo ko sa anak ko dahil graduation niya today. So sakto naman po sa graduation niya, dumating ang aking order. So binidyohan ko po to from the start kasi medyo alanganin po ako, no? Medyo kinabahan ako nung na-receive ko po itong aking parcel. Actually, ito po ay mobile phone dahil yung aking anak ay sira na yung cellphone niya. So sa kagustuhan ko siya yung ma-surprise, ayan po, umakto naman yung dating no aking gift para sa kanya. So tuwang-tuwa naman siya at ako rin naman tuwang-tuwa. Kaya lang hindi ko ina-expect na ganyan po yung marireceive po namin. So yung saya nawala <laughs> ng mga kaogang. At excited yung anak ko. Siyempre, alam niya mobile. Siyempre kahit naman sino makareceive ng mobile, di ba? Nakakatuwa naman. So inopen niya at ayan, nakita agad namin na parang iba. So habang binubuksan niya yan, kinakabahan ako dahil parang iba talaga siya sa pinopost nung seller, no? At hindi yan yung ine-expect ko. At ayan, nakita namin talaga na hindi siya okay. Nalungkot yung anak ko nung nakita niya dahil yan po ay mga sinaunang cellphone na hiwalay pa yung battery. Ayan, para makita nyo po mismo yung proof, o ayan po yung mobile. Ayan po siya. So, kita nyo po, at hindi po built-in yung kanyang battery. Ayan, sinauna po siyang battery or mobile. Kaya, ayan. <laughs> Diba mga kaogang, diba? Dati pa yung mobile eh. Tsaka mabibili mo na lang yan, magkano na lang, diba? Mga stock po yan mga kaogang. So, syempre hindi gagamitin ng anak ko yan. Oh, hindi siya happy tapos babayaran mo ng ganong halaga, nasa 2,500. So, ito po yan, oh. Yan yung in-order ko. Ang pangalan niya pong model is Infinix Note 12. Ayan po siya. So, nagkakahalaga siya ng 1,900 to 2,200. So, umabot po siya ng 2,400 dahil po dun spy later nga po siya. So, ayan po siya. Ito po yung model niya. So, gusto ko lang po siya ipakita sa inyo. Ayan. Ayan po siya. Yan po siya. Ayan po yung mga prices niya. So, yan po yung in-order ko po. So, napakalayo po dun sa pinadala nila. Yung pinadala nila, eh, lumang cellphone po yan eh. Yan pa yung dati pa na nakahiwalay po yung battery. So, Kahit pag bumili po kayo ng ganyan mga lumang cellphone, hindi po pahalaga po ng ganyan 2,500 po yan. So, siguro nasa ano lang po yon, nasa 800, ganyan. Pero yung ganito, babayaran mo siya ng ganyan, syempre ma-attract ka talaga sa kanila mga propaganda eh. Tapos, so ayan po, tapos tinignan ko po yung kanyang mga comments. So, bali kasi bago ko mag ano ng order, yung comment po, tinitignan ko po siya kung okay po ba yung mga comments. Ayan po. Ayan po yung mga comment nila. Ayan ho. All right, first shopping, arrive, ano. So, iba po yung pinapakita nila dito. Ayan po, no. Iba po siya. Oh, talagang, ayan, no. Hindi po ganyan yung na-receive po namin. So, kasi binubview ko po yan eh. Lahat po yan. No, hindi po siya kagaya ng pinopost nila. Ayan, no. Di ba magkaiba po? O, ganyan po talaga yung Note 12 ng Infinix. Ito po, iba po siya eh. Tsaka wala akong pinapakita yung battery dito eh hiwalay. So, syempre, ang mga cellphone po na in ngayon, yung mga battery po talaga na kung ano po yung nakikita natin, di po ba? So, ayan po siya. So, ito po yung seller na yan, no? Ayan po siya. Yan, 5G mobile phones. Yan po yan. I-note nyo na lamang po, ano po, view shop. View po natin yung shop niya. Oh, kasi baka marami pa po itong maloko. Ayan po siya. Oh, ayan, ang dami niya pong mga propaganda. Puro peki po pala siya. So kasi pag po ganyan po na talagang puro peki po yung kanya inaano at namimeki siya talaga, bogus po siya, ibaban po yan. So, ayan po. At ang mga messages pa po na sinabi niya dito, ito po, parang nananakot pa po siya sa akin. Ayan po, gusto ko lang pong pa-proof sa inyo. Ayan po. Sabi ko, scammer. Ayan po, no? Ayan. From the start, tinext ko siya. I ordered mobile Infinix Note 12. Please deliver as early as you can. Sabi niya, purchase order is free product. Tapos tinanong ko, is it legit mobile? Ang sagot niya, legal. Ayan po, no po. Itlog? Load. Teka lang. Ayan ang sabi ko, how dare you look, I received your parcel. This is not my order. Oh, ang salita niya, dear buyer, we have received your message. We are temporarily and hindi pa yan. Sabi ko, scammer. Ayan. Dear, this price is beyond the reach of the brand. No? Tingnan mo. Our phones have excellent quality and high cost effectiveness. I will compensate you with 300 pesos and you don't need to return the phone. Is that okay? So, inaalok niya ako, di ba? Sabi ko, no, I need to return. Ibang-iba sa mga posts. Ayan po yung mga ano ko sa kanya.
Tapos ang sabi niya, if the mobile phone can be used normally, we do not recommend to return it. It will cost a lot of time and money, and it's difficult to guarantee that your phone will not be damaged during transportation. Hope you will consider. Kaya sabi ko, ayan, yan po yung mga reply ko na, sabi ko, this is not my order, okay? Even you are in my situation and you are expecting for that mobile, then you will receive different from your post. What do you feel? And it's not damage, it's a scam. Diba? So, ayan po, ano, pinapakita ko po sa inyo kasi masakit po para sa akin yan eh. Regalo ko po sa anak ko yan eh. Ayan, oh. Oh. So, yan po ang gusto kong parating sa inyo mga kaoga. Malaking tulong po ito para sa inyo. So, dapat i-record nyo po yan, yung 5G mobile phone. Kung naghanap kayo ng mobile, dapat pupunta po kayo doon sa mismong nakalagay Shopee Mall. Okay? O kaya yung mga Oppo, Shopee Mall, ganyan po. Basta may Shopee Mall po, legit po yan. 2 days lang po, i-deliver na po sa inyo. Hindi katulad nito, inabot po ng 1 week yata to or 5 days bago nila kasi pre-order po daw. So, ayan po. Mga kaogang, so nireport ko na po yan doon sa online. At ang sabi nila, pwede naman i-return, refund po yan. No, marireturn, marirefund ko po yan. Pero it will take time. At ayan po. So, pupunta po kami sa pinakamalapit na JNT na courier dito sa place namin sa Taguig. So, hanapin po namin yon. At kailangan po, kung ano po yung balot niya, yung pa rin po ayusin po namin. At screenshot po yung mga, tawag dito, yung mga balot niya, yung from, pakita po yung video. At kasi ano pong reason bakit niyo po ibabalik. So, ayun po yung mga proof, no? So, kailangan po talaga may proof kayo at ibabalik din naman po nila. Kaya it will take time. So, itong seller na to, nananakot pa po siya, no? Na hindi raw damage yung phone, hindi recommended na ito ibalik. Kaya sabi ko, hindi nga siya damage, pero mali yung ano dineliver. It's a big difference from your post to the real, no? Real item. Oh, kahit sino naman po, 'di ba? Ay reregalo mo. Si surprise ko para sa anak ko eh. Kami na surprise, napahiya tuloy ako dun sa anak ko. So, yan, be aware po tayo. So, tara, puntahan po natin ang JNT. At tingnan natin kung ano po ang magiging resulta.